Hello guys, for this video, kanina kasi naghiwa ako ng patatas. Tapos, ganun kasi yung ginagawa ko pag may patatas na binibigay sa amin na galing Baguio. Nag, ginawa ko siyang fries. Ito yung aking hiniwa kanina. Ayan. Prituhin natin. Ayan na siya. Wow! Binabad ko ito kanina ng tubig tsaka maasin. Dito tayo magluluto. So, dito tayo magsasaing. Siya. Ilagyan ko na ito ng asin. Pukli-pukli lang muna na. Tingnan natin yung um, tanim ng aking gisawa na patola ba ito? Tingnan nyo guys. Yan. Meron na. Marami pang maliliit. Pwede na siguro to ano. Hindi ko kasi abot. Meron pa dito. Meron ba? Yun. Meron pa. Hindi ko center. Uy. Meron pa dyan. Nasa taas. Meron pa. Kita nyo yun. At eto. Yan. Pwede na yata to no guys. Yan. Maraming bunga. May pang-ulam tayo guys. Ito. Ito yung aking luluto. Kasi na. Ako. <clears throat> Pasensya na guys. Ang init-init kasi. Pasensya na sa itsura guys. Ang init-init kasi.
Tingnan itong alaga ng aking anak. Meron siyang alaga dito, isang isda. Yan. Nilagay lang namin siya dito sa isang one point, ay, one point five tuloy. Ano ba to? Kalimutan ko na. Hi, fish! Where are you, fish? Hi! Picture ka, picture! Ay, here's a message. Hi, fish! Ayan na, medyo sunog-sunog na nga. Ayan, okay na to. Kain na tayo guys, luto na. Ang dali, oh. Diyos ko to. Init. Okay. Hindi mo nararamdaman yan. Hmm. Ito ko sausawan niya. Wala kaming sausawan. Hmm. Hindi ka na. Kain tayo ng fries, guys. Center.